Ginawaan ko na pala ng kaliskis itong aking ginagawa na iguana. Kung mapapansin niyo, mga boss, so pahirapan yung paggawa ng kanyang kaliskis. At saka gagawan ko din siya ng mata. So ito pala yung gagamitin ko panggawa ng mata niya, mga boss, yung sunog-sunog lang din. Ayan o, naggumamit lang ko dyan ng pako na para malagyan siya ng mata. Hanggang dito na lang muna yung aking pag-ukit-ukit. Kung mapapansin niyo yan, meron na siyang kaliskis. O, meron na din siyang mata. So ginamitan natin yan ng pagsunog-sunog at saka siyempre itong kaliskis niya, ginamitan ko din ng porting tools. So napakahirap din siyang gawin. Kaya yung dito na part niya, oh, na paa, tsaka dito hindi pa nalagyan. Yung pansin niyo, hindi pa nalagyan ng kaliskis. Tsaka dito sa kabila, hindi pa siya nalagyan. Bali bukas na naman ito ipatuloy. At saka gagawan ko pa ito ng orchids. Orchids design, mga boss, na driftwood din. Dito ko ilalagay yung ano, orchids. So kung mapapansin niyo ito, mga boss, na design, no, na orchids. So ito yung gagawin ko. Subukan ko lang kung makaya ko. So yan, para mas maganda na din siyang tingnan, mga boss, na nakatayo yung orchids. Parang punteriya nitong ginawa ko na iguana yung orchids. Parang pagkain sa kanya ba, yung orchids. So ayan, mga boss. So hanggang dito na lang muna, mga boss. Kaya abangan nyo itong aking ginagawa-gawa na iguana. So ayan lang, mga boss. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.